TV Vlog, shout out. Subscribe natin.
Ayan, salamat po Kuya Val Santos Matubang. Ayan, good morning mga kalagayang Kalinga Partners. Grabe. Buti na lang nandito na si Kuya, giniba na yung bahay ng anay. Doon sa loob marami, napakalaki nun. Oh, hindi ko na na-videohan nung umpisa. <laughs> May ginagawa ko. Yung namamahay dito, yung parang nuno sa punso, mga anay. Medyo tinatanggal na ni Kuya. Nandito si Kuya, yung may-ari ng bahay. Nagpatulong kami. Ayan, ito yung iblinag ni Kuya Alex. Kasi nakaraan, andito na yan, oh, yung lupa niyan. Nandito na sa loob. So ito, yung anay.
Ayan o.
Maraming anay. Oh, dito mo. Ayan, buti nandito si Kuya, oh. Kailangan pa lagyan ng ano yan, ng tawag ito, use oil. Tsaka may kasahalong baygon para mamatay yung mga tao dun sa ano, yung mga anay. Ayun, oh.
Wow, kanyan mga amoy. Walang manok eh. <laughs>
Oh, walang manok yan. Dun sa Sorsogon mga alaga naming manok.
Kung may manok to eh. Oh, ano eh, lalaki oh.
Oh, ayan, oh.
<laughs> Hello.
Ayan, oh. Oh, lalaking anay, oh. Favorite po yan ng manok. Kaso yan, nasira na, bulok na yung kahoy, oh, sa ilalim. Pati dun sa parting lababo.
Ayun, may nagbahayan.
Busy ako kaya ngayon lang ako nakakuha ng video. <laughs> Hindi dun sa pag-umpisa na ano, sirain yung bahay ng anay. Ayun, ang dami, oh. Oh, ang lalaki na, oh. Yan yung mga anay po. Tsaka pag nangagat yan, masakit din. Di ba?
May ano eh, di yung ahas na pumasok yan.
Sa amin, yung sinasabing anay, di ba?
<laughs>
Kain ka anay, may lugar na ganun. Kain ka anay, parang kinakain ng anay. Parang kain ka po. Kain ka muna. Ito, kain ka anay. Yan, kailangan maubos yung bahay dyan. Masimot. Kasi pag hindi nasimot yan, aakit na naman yan.
Oo, at saka kailangan mabulabog sila para
Ah, dito talaga yung bahay niya sa labas. Dito po.
sa loob.
Ah, sa loob.
Sa loob ng bahay.
Grabe.
Kaya mayroon pa.
Dapat may ano talaga yan.
Hindi, papahiram ko ng pan.
Bulok na yung kahoy po.
Papahiram ko ng pan para hindi magtuloy.
Ayun, naubos na, ubos na. Tapos taas.
Gabundok po yan nung nakaraan. Lumakit na sa lababo. Pati yung mga pitchil, pinagkakainan ng lupa. Ayan no, pinalayas na po ni Kuya yung mga anay kasi ilang buwan na daw silang hindi nakakapagrenta. Grabe. Kuya, ilang buwan na itong hindi nagrenta sa yung mga anay na to? Ayan, magbalot-balot na po muna kayo. Ayan, dami oh. Oh, naubusan na sila pang renta ng bahay. Kaya lipat na lang sila. <laughs> Ayan oh. So yan, talagang kailangan simutin.
Isutin niya para malinis.
Alam niyo po ba yung lupa na yan? Ito, pinagkakain na tong lahat pagising na ano, ilang pagising namin sa umaga. Hanggang dito na yung lupa, oh. Oh, siguro kung umuwi kami ng Sorsogon, nako, baka buong lababo kinain na ng lupa. Kasi ang bilis kumalat. 24 hours lang.
Bilis ah.
Eh siguro malakas pa yung ano nila nun, loob kasi may pang-upa pa. Ngayon wala na. <laughs> Ayan. Pansin nyo, ito yung iniinom ko, oh. Binababad ko sa tubig. Ano po yan? Pampababa ng ano. Pataas kasi sugar ko. Nako.
<laughs>
Adik tayo dito. Alisin ko na tong ano. <laughs> Yan. Hindi ba napakarami pa dun sa sulok? Pinagtatanggal ko na yan. Inubos ko na. Yun. Kailangan simutin. Para hindi na pamahayan ulit.
Isutin ito.
Kuya, pag ano yan, pag nakiusap sa yung magrenta ulit, wag mo nang tatanggapin dito sa bahay. <laughs> Oo, kahit magbigay ng advance yan, wag mo nang tatanggapin. Marami kasi sila, masikip na dito. <laughs>
<laughs>
Masikip na sa kusina.
Sige pa eh, naninirama dito, wala na pang-upa.
Oo nga po. Kaya buti na lang pinalayas mo na. Huwag mo nang tanggapin yung kontrata nila dito. <laughs> <laughs> Kasi minsan napapansin ko yung ulam namin dito nagbabawas. <laughs>
<laughs> Wala na pambili ng ulam, ha?
Oo. Nung nakaraan nagprito ako tilapia, 5. Pagbalik ko 3 na lang. <laughs> Eh kung sino kaya kumain? Kaya pala, ang dami pala nilang nagtutulungan. Mga
Wala yung mother.
ako baka umakyat na ng kisame, wag naman.
<laughs>
<laughs> Kasi naakyat po yan ng kisame. Mahirap pag sa kisame umakyat kasi yun, di mo mamamalayan. Bulok na pala yung bubungan mo. Yun ang mahirap dyan. Kung sinasangag lang yung mga anay, sarap niyan.
Ano pala, kahit pala buhusan mo yan, hindi mo tinitibag.
Oo, wala.
Hindi man mag-absorb sa ilalim, eh, di ba?
Sa ibabaw lang.
So ito po yung mga lupa na pinagtatanggal doon. So ito may mga ano din po, may mga tao din. Oh. Ayun, naglalakad sila. Oh. Oh. Pinag-ano ng langgam. Ang dami niya nakaraan. Ayan, buti na lang ano, napunta dito si Kuya kasi busy siya nakaraan. Eh ako tinanggal ko na yan, kaso nga lang bumalik na naman. Ngayon wala na silang pang-upa. Ayan, pinalayas na kayo. <laughs> Namin dito na ano, taniman ni Kuya Alex na. Ayan, daming bunga oh. Oh, di ba? Daming bunga. Ang sarap niya, nakakaano na kami niya, nakakagulay, nilalagay namin sa tinola. At mamaya magtitinola ako. So, ito naman yung tanim na sili. Yung mga bunga na rin. Ayan oh. Oh, ang dami ng bunga niyan. Oh, ito pula na. Ang sarap nito. Ang anghang oh. Paano natin? Itanim ulit natin to. Oh. So, ayan. Malapit na.
Tanggal na yung buhok.
Oh.
Ubos na.
Sibot na. Ayun, very good oh.
Ubos na rin.
Oh, naubos na dun sa taas.
Mali.
Oh, di ba ano na, sira na yung kahoy.
Kasi nabukain
Dapat ano diyan, sabuyan ng oil, use oil, no?
Oo, para walang upan. Hindi pamayan ulit. Buhusan ko yan.
So, ayan po, oh. Sinisimot talaga. Lang sinisimot ni Kuya yung bahay ng anay. Kasi para hindi na sila ulit ano, mamahay dito. Kasi nga, yun nga, ang dami ng utang nila kay Kuya. Wala nang pangupa. <laughs> Ano rin, siguro mag-iisang taon na rin.
Sabi nila swerte daw to. Bakit ganun? Wala namang ginto. Akala ko may dala-dala silang ginto kasi swerte daw to. Ayan, binutas na. Sinira na nung anay yung ano, yung dingding. Nabulok na. Kasi dito, ang daming lupa din yan sa ano, sa labas. Labas at loob. Ayan, kuya, wala naman palang ginto dyan eh. Sabi nila swerte. Ayan, sana hindi na sila mamahay dyan. Kawawa naman, saan kaya lilipat to? Sana tuloy-tuloy lang po tayo sa ano, laban ng buhay. And maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po. God bless po sa inyo po.